So what is up mga kachokomoito? Bagong araw, bagong video na naman. Para sa ating video tutorial today ay pag-aaralan natin kung paano mag-convert ng Ethereum to U S D T. So ano pa ba hinihintay natin mga kachokomoito? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Arat na! Ayun mga kachokomoito, syempre ano mong dapat gawin ay mag-login ka sa iyong Binance account. And then after nyan, punta na tayo sa Markets. Ayan. Click lang natin yung Spot Markets. And then dito tayo sa Fiat. Or pwede rin naman nandito na tayo sa Spot Markets. Ayan. And then search lang natin yung E T H to U S D T. Ayan. So nandito siya mga kachokomoito. And then click lang natin yung trade. Ayan. So meron pang isang paraan dito mga kachokomoito, no? Para mapunta tayo dito sa interface ng pag-buy and sell ng token sa Binance. So punta lang tayo dito sa wallet and then fiat and spot. Ayan. And then, ah, ito E T H. So click lang natin itong trade. Then hanapin lang natin yung E T H to U S D T. Ayan. So ayun. Same ano lang din siya mga kachokomoito. Parang shortcut lang yun. And then after nyan, punta lang tayo sa baba. Ayan. And then dahil, uh, ibebenta natin yung E T H natin para magkaroon tayo ng U S D T, dito tayo sa, uh, kabila. And then dito pala sa spot, uh, merong limit, market, and stop limit. Pero ang kadalasan ginagamit yung limit tsaka market. So kapag limit, kapag dito tayo nag-order, uh, hindi agad-agad na poproseso itong transaction natin kasi, uh, mapupunta pa siya dito sa ilalim, no? Kasi yun yung order natin and matatransact lang siya once na meron ng much better na price or specific na price. Unlike naman dito sa market, kapag itong ginamit natin, uh, once na mag-sell tayo dito, uh, agad-agad naman mafe-filled yung order natin. So, dito tayo sa market. Ayan. So, type nyo lang yung amount dito. Ako ay uh, ma-maximize ko lang yung laman ng aking E T H. Ayan. Then, after nyan, sell E T H lang. And then, ayun. Uh, lumabas na dito na order created and then filled na rin yung ating order. So, check natin sa wallet, sa fiat and spot. Check natin kung pumasok na sa U S D T. Ayun. So, andito na siya sa U S D T. Ganun lang kasimple. Ayun mga kachokomoito, if nag-enjoy ka at may natutunan ka, please don't forget to like, share, subscribe, and i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video uploads. So thank you sa panonood at kita-kits ulit tayo sa ating mga susunod na video tutorials. Ingat mga kachokomoito!